Kayo ba, pabor ba kayo na dapat lang hulihin at hindi na pabiyabi, pabi, pa, uh, magbiyahe ito mga ito, Kalando?
Ah, tama ka dyan, pabor kami doon sa panghuhuli, kaya lang wag naman sanang gawing milking cow dahil nga alam mo yung enforcement natin dito, masakit man bitawan natin ang salita sa ere. <clears throat> Na grabe dito sa enforcement, sa lalo na sa transportasyon, dahil nga ang ginagamit na milking cow na basihan po nila yung J A O, yung Joint Administrative Operation, na lahat na lang ng huli nila na kahit hindi naman Joint Administrative Operation, dahil itong batas na umiiral na ito ay superseding of the law ang aking sinasabi na personal kong opinion ito.
Aha.
Dahil sinupersede yung Republic Act forty-one thirty-six, maliwanag po yung batas na ina, uh, tinalakay at inaprubahan sa Kongreso at Senado. Pero itong J A O na ito ay ginagamit na lang ito, hindi pumapasok, maliwanag po ito. Out of one hundred percent na huli ng mga durubo na enforcement ay wala pang wala pang eighty percent na pumapasok sa gobyerno, kundi pinipera, nagtatawaran na lang dyan. Kaya nakakaawa, ah, dahil batas tayo ng batas, pero ginagawa namang gatas ang batas sa Pilipinas.
Mm. Ah, ah. Ah, ah.